Anong nangyari?
Dogi! Uy, nepetugutan niyo ng anak na.
Dogi.
Nire-wrestling niya tong anak niya. Pinapalayas na yata.
Gusto naman niya maglandi na naman.
Hindi. Pinapalayas niya siguro.
Hindi, nilalaro lang niya.
Nilalaro niya, nakatok ko sa ulo.
Oo. Ha?
Wala, plus is two pair lang ako.
Oo, ganun talaga yan.
Katabada rin tuper na.
Dalawa na lang tayo.
Sais.
Ayan na. Ito na.
Otso sa akin, no? Nuebe sa kanya.
All pluses.
Plus six ako.
5 plus 6.
Oo nga. Ano.
Maybe black pair.
Anong black pair mo?
Nueve kanya.
Otso nga sa akin, hindi na
Sa akin din.
Sais sa akin, no?
umabot, oh.
Sais.
Oh, wala na.
Alas, oh, alas.
Na yan.
Oo.
Ganda ng pinta ko, oh.
Jack sa akin, Jack.
Asking.
As queen, putik, hindi man na gano'n.
Ako na. Mm, eto.
Lipat tayo.
Parang yung baraha mo kanina, sa akin nilipat, ah.
Kanino?
Yung sa'yo, yung mga bitin-bitin mong baraha.
Ito, bitin pa rin eh. Oh. Hmm. Yun. Yun.
Oo.
Bitin-bitin na naman.
Five pairs lang.
Panalo na yan.
Queen, King,
Jack 3, 7, 9.
Jack, three, five pairs.
Yun.
Ay, alas kay Jason Black Pair.
Swerte. Oh, walang alas lahat. Oh.
Oo, oh, alas.
Quadro siya.
Quadro.
Ito, nakaparquin pa to kung hindi eh. Ay, par size din pala.
Pasay.
Oo. Panalo na yun sa ulo eh. Straight.
Quadro.
Quadro.
Kanya.
Sa'yo lang.
Binalat pati lahat.
Yes. Up.
Bawi!
Anyari?
Quadro. Quadro.
When she looks at me.
One. Bombay!
Ba.
Yan muna dyan.
Mm.
Black pair meron.
Oh.
Yan.
Uy, walang ganun.
Pero bangka? Ay, ikaw.
Sungit.
Hindi ka sanay, no? First time ko eh.
Uy.
ano pa? Puting buhok ulit.
Kaherd.
Four pair lang ako.
Sige na.
Oh. Hmm. Pusoy ako doon.
Tinalo ko yun.
Straight.
Tabla.
Oo, kung nag-full pluses ako, akin na.
Ay, pluses, pluses!
Tangina, kung nag-full pluses na lang ako.
Tayo na.
Tabla.
Hindi, pwede na. Under ako sa pluses.
Buti nag-pluses ako.
Hmm? Ano?
Hmm.
Wala na kamang alas plus eh.
Bonus. Oh, ikaw ang wala dyan, Tinay.
Mm-mm, wala ako.
Kuha ka ng sukli mo, tol.
Saan?
20.
Asan bang ano dyan?
Ayan, sukli mo 20.
Ito.
Ayan. Si Tinay wala. 7, 80, 55.
Hmm. Kuha na.
Ano?
Naayos ko lang.
Itong nakakagulat ka naman eh.
Napaka-sensitive ng mga to ah.
Grabe naman kayo.
Dos nga lang sa akin.
Ang pangit naman ng baraha ko. Yes. ah. Hmm. Oh. Hmm.
Malamok, oh.
Lalawan ke.
Ano ba yun?
Kala ko drone.
Ay, mga bisikleta nila.
May nagbaba.
Oh, nilagyan nila ng ano.
Mm-mm.
Sa ilalim.
Hmm? Wala, walang ano. Walang himala.
Straight.
Ano yan?
Straight two pair.
Oh, hindi ka nakapusoy dyan eh.
Ayun na ang alas.
Na- Ah.
Quadro ko, two pair eh. Ay, jack 3 pa! Kung nag-control sana ako.
Same.
Huh?
Alas kay Jason Black.
Mali!
Kwadro pala yung kalaban.
Tandaan lang.
No?
Napakalupit mo talaga. Tangina. Bitin na naman. Dito na naman siyang bitin-bitin eh, oh.
Betting, betting.
Oh, kwatro lang talaga.
Hindi.
Hayop na baraha.
Hindi pwede.
Hayop na baraha. Talagang gano'n.
Alam mo, hindi niyo steady yung electric fan. Ako nabibisit na ako sa black pearl na yan, ha?
Ila, isipin natin. Kaya pa ba ito?
Hey! Shh! Doge!
Yan. Puso labo ba?
Ano ba Hindi.
Ang bantot!
Walang tao dyan, Yuri! Dito na lang kayo sa labas!
Quadro, sayang quadro.
Ano?
Kwadro mo ba?
Desisyon!
Ikwadro me.
Ano yung kwadro mo?
Ba, ilaban mo, sayang.
Wala na lang.
Full blast siya para 7.
Ito na lang, ah, full classes.
Talo pa rin niya. Pulalas ako eh, oh. Dapat nagkwadro ka na, oh.
Ba't nasa iyo naman yung alas? Walang ulo?
Okay.
Sige, labas na yung barahay.
Okay, walang ulo. Okay, sa akin. Sabi ko sa'yo eh, sa akin eh.
Wala rin, ha. Ano, black pair. Meron kayo?
Sa'yo.
Jack.
Ocho. Ocho.
<laughs> Dito lang ako, oh.
Ba!
Buti na lang, di ka nagkwadro, oh.
Sabi ko sa'yo eh. Hindi ko...
Talo ka din sa akin kung kwadro siya, talo na. No. Ay, hindi.
Ayan.
Sa'yo, no. Kompleto ka ba, El?
Hindi.
Wala ang ulo.
Wala.
Nakangkong ako sa'yo eh. Sa baba, no.
Kasi hindi nagbayad.
Paikot, no.
Dahil na.
Eh, bayad na ako dyan.
Ay, gan...
Magbabayad ba?
Ah.
Kaya,
Siyempre, walang asa-asawa dyan.
Oh, may utang ako. Akin na yan. Bigyan niyo naman sa akin. Ito tanupan mo. Kagili. Hindi yung mapagkatiwala sa kanila yung ano eh. Yung palaman eh.
panay ganito, ang baraha, ano to?
Black pearl nga lang, wala eh.
Buti na lang.
Hindi man makakuha ng black pearl eh.
Ano pala niya eh.
Kaya baka makagat ka ng lamok. Uy! Kanino yan? Baon nila yan eh.
Pahad is my name.
Yung isa na lang. Yung isa na lang. Ah! Baon nila yan sa school. Yung, yung isa na lang. Na. Siyan, sara mo yung pinto. Pati mga, Diyos ko, manindahan na ako mo yata, Kenny.
No good.
Baon nila yan sa school. Iba na lang siya. Yung isa na lang.
Ha?
Kakabili ko lang yan kanina. Ana. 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 Halika dito.
Operator ka, Pahad. Ha, gusto mo mag-videographer sa akin?
Oo.
Dapat ganun. May pangarap. Malay mo magiging artista ka.
Hindi ko Open na.
Jorin.
Ano yan?
Yeah.
Cameraman.
Full black.
Hmm.
Ito.
Straight. Trio.
Trayo.
Kaninda na natin yan.
Yan.
Ito, yeah. Ay, straight trio din to.
Okay. Ano ako eh. Perfect jack ako eh.
Oh, black pair ko ito.
Hmm.
Hindi umabot eh.
Talo tayo.